Hiwa tag lamas kay magluto na po ko. Always luto-luto. Mao na ito ang trabaho kada adlaw guys, no? Magluto. Luto time. So maghiwa ta ani. So maghiwa ta ani guys. Ako man siyang gagmayon para mabahin-bahin siya inig serve. Para ma-estimate nato guys kung unsa kadag kadaghan na. Nga makaginansya ra pud ta guys. Maski ginagmay, basta kadunay. Gagmayon dyan siya nato. Pero ini luto ani dili man siya gahi. Normal lang iya ang kuan. Iya ang pagkaluto ba. Maski dili kay siya nimo. Dugayon o kanang takang sa kalayo. Maluto lagi siya. Ha?
Wala ba tayong tunok?
O dungagan.
Bukan ko ba?
Na wala ko nakakuan ng tunok.